Papa ako ng go ko dito sa subway guys sa central natatakpan kasi ayun yung kumakanta ayan yung babe song ko ayan yung kumakanta ayan ayan kumakanta uminom eh, Ayan yung wow. Ganyan ko dito pag sunday. Ganyan oh, nyo kumata guys oh. Ganyan yung sound. Ganyan yung sound. Ganyan yung sound. sai si puoi dai